Hey yo everyone! So good morning! Uh, so nandito na naman tayo. Ayan, samahan nyo naman si R M T V. Ito yung ating kadugtong na sinasabi kong abangan nyo. Abangan nyo ang ating mga video. What's up, what's up, what's up, what's up, yo? So nandito kami sa Barangay Cutud, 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 Pampanga. <laughs> At syempre papasok na kami dito sa kanan kasi ito talaga yung papasok ng Kakutod or Cutud mga ka-idol. Ayan, so napakaganda at marami ng mga painting dito, mga P B Taro. At syempre may mga parol na rin dito, no? So paulintigid man, ang Ilonggo ay hindi na Ilonggo, Bisaya na ko. <laughs> Hello everyone, good morning! Let's go, tara samahan nyo ako. Tara J J J J J! Alam nyo mga bibi ko, so kung gusto nyo talaga matanggal yung mga stress nyo, mag-rides lang kayo or mag-adventure kayo kahit saan kayo pumunta para ma-relax naman yung mga isipan nyo. Huwag kayong magmukmok sa bahay para hindi mangalay ang inyong mga katawan. Abaw lintigid inday dodong. So tara samahan nyo kami mga dodong, ilakbay nyo naman yung mga katawan nyo para hindi mangalay yan. At ang panahon at kalagayan namin dito ngayon mga dodong, mga inday, ay sobra talagang makulimlim, no? Kaya hindi talaga ito matatansya mamaya siguro ang gabi. Uulan talaga ito, bubuho sa malakas na ulan. Sigurado maliligo na naman kami kasi malakas yung tulo ng bahay namin. Abaw lintigid na sugar man.
Hindi lahat ng lalaki ay gwapo, hindi lahat ng gwapo ay lalaki. May iba nga parang binugbog na boxer, nagagalit pa at tinawag ng sir. Hindi lahat ng babae ay maganda, hindi lahat ng maganda ay babae.
At nandito na nga kami mismo sa Barangay Hall. Kung sa Barangay Hall na tinadaanan namin dito sa Barangay Cutud, no? At marami nga nagsisilabasa ngayon mga estudyante. Iwan ko nga bakit nagsiuwian yung mga kabataan ngayon. Ano kaya ang meron ngayon sa mga eskwelahan? Bakit pinapauwi nila?
May mga bagay talaga baliktad at sakit sa ulo. Kung ganyan ka na, sana wag ka na lumago. Dahil may kakayahan ka naman sa lahat Ng iyong aksyon.
At ito, papasok na nga tayo dito sa palengke ng Barangay Cacutud, no? So ngayon ko lang kasi nalaman to, mga dudong, mga inday, na may palengke pala ang Barangay Cacutud or Cutud. So ngayon ko lang ito napasok na mayroon talaga ditong bayan na maliit lang. Pero ang ganda naman at matao, sobrang daming tao dito at kabahayan, no? Parang subdivision na rin siya. At subdivision nga ito siguro sa mga pag-ibig, no? Sana all may pag-ibig. Kayo lang may pag-ibig, ako wala, puro na lang tubig.
Hindi lahat ng lalaki ay gwapo, hindi lahat ng gwapo ay lalaki. May iba nga parang binugbog na boxer, nagagalit pa at tinawag ng sir. Hindi lahat ng babae ay maganda, hindi lahat ng maganda ay babae. Ang iba ay pati, tibo-tibo pa, pero pag na sila ay bibigay na. Ang mundong ito ay sadyang nakakalito.
At natanto ko nga dito mga ka-idol, no, na sobrang dami talaga yung mga kabahayan dito. Ito nga ang sinasabi nila yung parang housing pag-ibig siguro ito dito, no, mga subdivision, pero open siya sa lahat na dumadaan dito kahit sino dumaan. Di tulad sa ibang subdivision na private talaga siya, no. So gan- ganito ba talaga yung mga subdivision na to, no? Napakadaming bahay, gid. At pauwi na nga kami dito mga kapalangga, mga kainday, mga kadudong. Kaya nagpapasalamat ako kung nakarating ka dito hanggang sa dulo ng aming video. Ayan, thank you po. Ayan, so maraming maraming salamat pala sa inyong pagsusubaybay sa aming mga video araw-araw, no? Mayroon kayong reward sa amin, may isang kiss at mayroon pang halik. Ay nako, Rode. <laughs>
Hindi lahat ng lalaki ay gwapo, hindi lahat ng gwapo ay lalaki. May iba nga parang binugbog na boxer, nagagalit pa at tinawag ng sir. Hindi lahat ng babae ay maganda,
Ayan na nga mga dudong, mga inday, mga palangga ko. So maraming maraming salamat ulit ha. At abangan muli ang ating mga video bukas. Marami pa tayong ipapakita at ipapasilip ng mga kanto-kanto dito sa mga madadaanan nating mga barangay at mga city dito sa Pampanga. Kaya maraming maraming salamat. See you tomorrow again mga palangga, mga dodong. Adios, mabalos, inday, wakabalos. <laughs>
Sa ulo. Kung ganyan ka na, sana wag ka na lumayo.
Dahil may kakayahan ka naman sa lahat ng iyong aksyon. Hindi lahat ng mabait ay nagsisimba. Hindi lahat ng nagsisimba. Hindi lahat ng lalaki ay gwapo. Hindi lahat ng gwapo ay lalaki. May iba nga parang binugbog na boxer. Nagagalit pa at tinawag ng sir. Hindi lahat ng babae ay maganda. Hindi lahat ng maganda ay babae. Ang iba ay pati, tibo-tibo pa. Pero pag sila ay bibigay na. Ang mundong ito ay sadyang nakakalito.